Ako na siguro yung pinakamartir sa larangan ng pagmamahal. Pero hindi ako nahiya kasi yun yung nararamdaman ko, ma'am. Masakit, napakasakit.
Sabi ni Jess, lahat ay binibigay niya naman sa'yo, pinansyal, pag-aaruga, pagmamahal.
Hindi, ni minsan po nung simula nung sa, nagsama kami, hindi niya ako pinahawak ng pera niya eh.
So,
Hindi niya nagbibigay sa akin ng pera niya. Halos lahat ng sustento yun binigay ko sa kanila. Pati yung nanay niya, pinagamot ko.
so ibig sabihin, sinungaling itong si Jess.
Oo.
Mga kaaksyon, kasama natin ngayon si Jesus Bayna Carretero. Siya ay dumulog sa ating programa para humingi ng tulong na makausap lamang ang kanyang dating partner. Hinaing ni Jess, tatlong buwan na raw kasi ang nakakalipas nang siya ay iwanan ni Criza Baile. Magandang hapon sa iyo, Jess. Pwede niyo po bang maikwento sa amin paano po humantong sa hiwalayan itong relasyon mo kay Criza?
Hindi ko po maalam ah, siguro ma'am kung bakit sinasabi niya na gusto niya na makipaghiwalay dahil kahit papaano ma'am, lahat po ng bagay ginawa ko naman po lahat sa pamilyang ito. Hindi ko po akalain na isang araw sabi niya lang na wala na daw kami, kumbaga ayaw niya na sa akin. Nagulat ako kasi bakit, ang katanungan na bakit, yun ang naano sa isip ko bakit nakipaghiwalay siya nang wala namang sapat na dahilan ano man. Simula po ito nangyari ng palagi kami nag-aaway nung magkasakit ako na ma-stroke two thousand twenty-one. Tapos hindi ko nabanggitin kung ano pa pong mga ginagawa niya na palagi kami nag-aaway po.
Mm-hmm.
Yun po ang unang dahilan ng mga kalabisan ng pag-aaway na hindi niya na siguro naisip na hanggang sa dumarating sa punto na kung minsan nasaktan ko sa amin ko, nasaktan ko siya dahil may mga bagay siya na pilit niyang ginugusto na ayaw ko naman talaga na kahit sino man na tao, ayaw mangyari ang gano'n na bagay.
Okay. Gaano kayo uh, katagal na naging magkarelasyon ni Criza?
Almost nine years, ma'am.
Nine years. Sa loob ng nine years na yan, kailan nagsimula itong parang nanlamig na ito sa iyo si Criza?
Nung simula ng two thousand twenty-one.
So after six years, doon ka nakaramdam na parang nag-iba na itong si Criza sa'yo.
Opo.
Okay. Ang sinasabi mo, ang rason lang dyan ay dahil nagkaroon ka ng sakit.
Parang gano'n na nga po.
Okay. Kayo po ba ay nagkaroon ng mga anak?
Dalawa po.
Yung mga anak po ninyo ay nasa inyo pong poder.
O, sa ngayon po, sa madaling sa nag-away po kami. O, yan, nasa iyo na nga yung anak mo, tapos sumubot na ka para dito sa, sa amin. Ibig sabihin, huwag na akong pumunta doon sa kanila kasi nandito naman sa akin yung mga anak ko.
Mm.
Bahala ka na sa mga anak mo.
Ah, so ibig sabihin, itong si Criza ay binibigay na talaga sa'yo yung lahat ng karapatan, obligasyon sa mga anak po ninyo at wala na siyang pakialam doon.
Hindi po eksakto, pero parang gano'n na nga.
Aside of that, Nagkaroon ka ba ng lakas ng loob na puntahan mismo siya, si Krisa at kausapin patungkol sa relasyon ninyo?
Noon pa man, one year before, ah, sinasabi, may mga conversation kami sa cellphone na patuloy ko siyang tinatanong kung bakit ayaw niya na sa akin. Ang palagi niya sinasabi, gusto niya talaga makipaghiwalay. Kahit suyuin ko siya ng suyuin sa pamamagitan ng uh, cellphone communication, talagang ayaw niya po, ma'am.
Siyam na taon na talagang siya yung laman ng puso po ninyo.
Napakasakit. Kung gusto ko lang na sumabog ang mundo, gagawin ko na. Sa ginawa niya, halos buong buhay ko kahit, <laughs> kahit hirap na hirap na ako sa paghanap buhay. Sa kabila ng mga ginawa niyang kasalanan, tinanggap ko pa rin siya. Kung tatanggapin niya ako muli, pero parang ayaw na. Ako na siguro yung pinakamartir sa larangan ng pagmamahal. Pero hindi ako nahiya kasi yun yung nararamdaman ko, ma'am. Masakit, napakasakit.
Ah, Tatay Jess, may tanong ko lang ano, bakit ilang beses ka nang pinagtabuyan pero pilit mo pa rin na gusto mong maayos itong relasyon nyo dito kay Krisa?
Siguro sa isang tatay, kahit sino man tatay, ayaw niya masira ang pamilya niya. Lalo na, may dalawa po kaming anak.
Oh. Naintindihan na ba nitong dalawa mong anak itong nangyari sa inyo? Or nagtatanong ba sila kung bakit wala silang nanay na nag-aalaga
Yung anak ko po, yung anak ko,
Nag-aaruga, nag-aalaga, opo.
sa kanila?
siguro yung panganay ko, alam na niya na, na yung ginagawa ng nanay nila kasi mismo yung nanay nila.
Gaano, tatay, kahirap na nakikita mo yung dalawa niyong anak, ikaw yung tumatayong tatay at nanay, kahit alam mo na meron naman talagang nanay yung mga anak po ninyo, pero iba po yung kasama at iba yung inaalagaan or inaaruga.
Napakahirap sa bilang isang magulang na ganyan makita mo na eh, bata pa sila eh, wala silang kaalam-alam sa nangyayari ngayon sa mundo.
Maliban doon sa pagharap nyo sa piyestahan, kailan yung huling ah, pag-usap nyo, yung formal regarding sa inyong relasyon?
Wala po kami pormal na usapan, palaging sa cellphone lang.
Gusto mo sanang magpakasal. Ilang beses mo bang yinaya or sinabihan si Krisa na kayo ay magpakasal na?
Siguro mga dalawang beses po, pero ayaw niya pa po rin.
Ilang taon po ba itong si Krisa nung kayo ay magsama?
sixteen po, ma'am.
sixteen years old. At ikaw po?
Noon, kasi ngayon ma'am, forty-five na ako, saka siya, twenty-five pa lang.
Mm-hmm. So, almost twenty years ang
Ang pagitan.
Ang pagitan.
pagitan. Talagang sa murang edad, kayo ay nagka-inlava nitong si Krisa at tanggap mo na talagang kulang pa ang kanyang, siyempre, yung preparedness niya sa sarili niya na pumasok na siya sa ganitong buhay.
Ah, Tatay Jess, ano po yung pinakagusto mong mangyari ngayon?
Unang-una sana, gusto kong makabalikan kami muli para sa, sa aming mga anak. Kung bigyan niya po muli ng pagkakataon na magkabalikan kami. Kung ano mga gusto niya na, na para sa akin at saka ayaw niya, gagawin ko na po.
Okay, so sa tingin mo, ilang porsyento tayo na pagbibigyan ni Krisa yung kahilingan mo?
fifty fifty, ma'am.
fifty fifty. Pwedeng oo, pwedeng hindi.
Pwedeng oo, pwedeng hindi.
So handa ka na, kuya, sa magiging desisyon Nitong si Krisa, dyan sa fifty fifty na yan,
Kung anong maging resulta.
Opo.
na uh, porsyento na sa tingin mo ay posibleng mangyari. Ngayon mismo, tatay, malalaman natin yan kay Krisa. O, handa na si tatay.
Dahil dyan, Tatay Jess, inimbitahan natin ngayon si Krisa Baile.
Muli, kayo ay personal na magkikita ni Krisa ngayon. Ayan na si Krisa. So, tingnan mo partner si tatay, ano? Talagang, ayan, si Krisa.
Parang muling bumalik yung pagmamahal, partner.
Ayan, kilig na kilig si tatay. Ayan. Tay, ano yung pakiramdam mo ngayon na nakikita mo si Krisa harapan?
Masaya, ma'am.
Ha?
Masaya.
Masaya. Tumutulo yung luha mo, pati yung paningin mo, iba. Sa ngayon, kaharap mo si Krisa. Ano yung una mong gustong sabihin kay Krisa?
Miss na miss na kita. Kahit ayaw mo na sa akin, pero pinipilit ko pa rin. Kasi mahal na mahal kita.
Ayan, natatawa si Krisa.
Natatawa si Krisa.
Wait lang, Krisa, no? Parang iba naman yung emosyon mo. Si tatay umiiyak, nilalabas niya yung tunay na nararamdaman niya. Pero Krisa, ikaw ay parang pinagtatawanan mo itong si tatay.
Tawanan pa.
Krisa, kumusta ka ngayon?
Yung tungkol po sa amin sana, tapusin na namin kasi may iba na po ako ngayon eh. Tapos yung sa mga bata na lang po sana. Tapos tigilan yun, tigilan niya na rin po yung paninira niya sa akin. Mga sinasabi niya sa akin ng kung ano-ano. Kung sinasabihan niya ako kung ano-anong masasakit na salita. Eh, partner kami. Ganito, malandi daw ako, nagpopokpok daw po ako. Kani-kanino daw po ako pumapatol na lalaki. Eh, asawa mo ako, dapat hindi mo yan sinasabi sa akin eh. Yung parang nawalan ako ng gana makisama sa kanya.
Mm-hmm.
Kasi nagsasama kami, wala na siyang respeto sa akin eh.
May katibayan naman po na pumapasok siya sa isang na kahit sino mang lalaki ayaw o sino mang tao na dapat uh, bilang isang mabuting babae, kung isip na sa kapamilya, may mga anak na siya, pwede naman magtrabaho ng maayos.
Apo.
Opo. Di ba dapat partner kayo? Bakit naisipan mo na i-post siya?
Yun yung araw na, na, na nalaman ko na meron, meron siya palang iba. Hindi ko kasi na-stroke ako. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makagalaw.
So parang wala kang magawa.
Wala ako talagang totally, wala pa akong magawa. So, ang talagang ano ko lang talaga naisip na para is ang, ang cellphone. Pinost ko talaga, pero hindi so yung paninira talaga sinasabi niya ganito. Ang pinost ko, yung lalaki na kinakasama nito noon.
Sige po, ako po sa side ko, ganito po.
Ma'am Krisa, sige po.
Way back twenty twenty-one po, na-stroke siya. Tapos yung anak po namin, na hospital po yun, yung parang ano, yung wala na akong mahanapan ng ano, pera, yung kasi nagme-maintenance siya ako lahat eh. Tapos, di, may kaibigan ako, totoo po, pumasok po ako sa bar dahil sa kanya, dahil sa mga anak ko, ay sa anak ko po yung panganay. Kasi mamamatay na sana po yung anak namin eh. Hindi ko na po inisip yung sarili ko, yung anak ko na po, tapos siya. Tapos yun, tinanggap niya ako ulit. Pero yung tanggap na yun, may halo ng sumbat, may halong kung ano nun yung pinagsasabi niya sa akin. Sabi ko, makikipagbalikan ako. Tapos ganyan din yung ginagawa mo sa akin. Yung araw-araw kami nag-aaway, araw-araw niya sinusumbatan yung pangalawang anak namin, pinagdudahan niya na siyang tatay.
Kumbaga,
Na hindi siya tatay.
Oo.
kumbaga partner, pumasok na siya sa tinik para lang sa buhay ng kanyang naghingalong anak.
Mm. Okay.
One year ago na po yung ano, bago ako nag ano eh, palit nung lalaking makakasama. Pero hindi po kami naglilibin pa. Kumbaga, ngayon nagtatry ako ulit na ano.
Ng bagong relasyon.
Kaso siya, laging sinisiraan niya pa rin po ako. Dahil kahit doon sa partner ko ngayon na bago, lagi niya pa akong sinisiraan.
Mm-hmm. Anong meron itong partner mo na bago na wala kay Jess?
Madami po.
Tulad ng,
Yun po, responsable yun, mabait. Pos, ano po, tanggap niya yung kung ano ako.
sabi ni Jess, lahat ay binibigay niya naman sa'yo, pinansyal, pag-aaruga, pagmamahal.
Hindi, ni minsan po nung simula nung sa, nagsama kami, hindi niya ako pinahawak ng pera niya eh.
So,
Hindi niya nagbibigay sa akin ng pera niya. Kung sa tutuusin po ma'am, nung nagbiyahe po nga ako nung last year eh, halos lahat ng sustento yun binigay ko sa kanila. Pati yung nanay niya, pinagamot ko.
so ibig sabihin, sinungaling itong si Jess na binabanggit niya na lahat ng obligasyon, kahit pera, binibigay niya sa'yo lahat-lahat.
Oo, opo. Sinungaling yan. Hindi po, hindi po nagbibigay ng pera yan sa amin. Pero kung nagkakayod siya, pinapakain niya kami.
Mukhang contradict doon sa binabanggit mo na lahat binibigay mo dito kay Krisa, pati pinansyal, walang problema.
Pinapakain.
So, sino ngayon yung nagsasabi ng totoo?
Hindi naman talaga, ma'am. Totoo talaga, ma'am. Hindi ko sa kanya pinagkakatiwala yung, yung pera na pinaghirapan ko
Yun.
Pero
kasi
So, ibig
asawa.
yung pera lang, ma'am.
sabihin, wala kang sinasabi. Ibig sabihin, yung sinasabi mo na lahat binibigay mo, pati pinansyal, hindi mo nga pala pinagkakatiwala.
Hindi, ako mismo ang nag nagmamanehog.
Nagmamanehar, nagmamanage.
Wala, yan po nga po kasi wala siyang tiwala sa akin eh. Halos pag ako nagtatrabaho, nagpatayo kaming bahay, nagpakabit akong iloto. Yung kung ano, kung masama ang babae ako, mas inisip ko yung sarili ko kaysa sa pamilya ko, sa kanila.
Mm-hmm.
Halos nga kahit pamilya niya, inaano ko na eh. Wala silang masabi sa akin kasi nagtatrabaho ko ng maayos, binubuhay ko yung mga anak ko. Sasabihin niya sa akin na hindi ako nagsusun-, nagsusustento. May mga ano ako dyan, may mga katibayan po ako dyan.
Ayun. So, Tay, hindi ko sinasabi na dito ako kay Krisa, kaya lang, Sa, sinabi mo, kanina naniwala kami sa iyo, no? Magiging masaya dapat itong si Krisa dahil all out support ka, all out binibigay mo lahat.
Hmm.
So meron naman palang rason itong si Krisa dahil, o bakit ay? Parang hindi po kayo kumbinsido.
Yung isang tao may nagagawa ng kasalanan kahit sino man, gagawing ano, gagawing malinis ang pagkatao para lang matakpan yung mga bagay na pagkakamali.
Kahit po yun, wala pa ako eh. Kahit
Yun lang masabi ko.
hindi, kasi nine years kami. Bago ako nagpumasok sa buhay na alam kong mali.
Naging masaya ka ba sa nine years na pagsasama niyo ni Jess?
Five years lang yung masaya na.
Okay, sa five years lang naging masaya. Ano yung five years? Anong naging masaya doon sa loob ng five years na yon?
Sa una naman po talagang maging masaya. Okay kayo nung kahit na mahirap yung buhay po, kinakaya namin kasi ayun, bubuo, kahit sixteen years old lang ako nag-asawa ko, pero may paninindigan na po ako.
Mm-hmm.
Hindi kagaya ng sinasabi niyang bata pa yung isip ko. Hindi po. Kasi may paninindigan ako sa buhay ko.
Mm-hmm. Oh, so, ibig sabihin, uh, inako mo, nagtiyaga ka, at umaasa na
Opo. Opo.
Na mag...
magiging masaya pa rin yung pagsasama nyo ng ilang mga taon.
Opo. Opo.
Talagang hindi.
Nakibalikan pa po ako sa kanya. Akala ko po magbabago siya. Eh, araw-araw, sinusumbatan niya yung bata. Sinasabihan niya hindi. Eh, siyempre, babae po ako. Humingi akong tawad sa kanya. Kasi mali talaga yung pumasok ko sa ganung trabaho.
Okay. Ano yung pakiramdam mo ngayon na yung mga anak mo, yung dalawa mong anak ay nasa kanya at hindi nasa, nasa poder mo, hindi mo naaalagaan?
Eh, hindi. Ay, mali po yung sinasabi niya kasi sila po yung nanghihiram sa akin eh. Nung mga ano po, kakauwi ko pa lang po kasi galing Manila, nagtrabaho po ako doon, nagsusustento po ako. Ni halos wala po akong tinira sa sarili ko para sa kanila eh. Pag nag-ano, naghihingi siya, nagbibigay ako kaagad po.
So, ikaw yung nagtatrabaho, ikaw yung nagbibigay ng sustento at hindi ka naging pabayang nanay.
Oo. Oo. Siyempre, opo, kasi ay sinasabi niya po sa akin na kami pa. Kasi may komunikasyon kami. Opo, hindi ko tinatanggal yung komunikasyon kasi nandun sa kanya yung mga anak ko.
Ayun. So ngayon, na andun sa kanya yung mga anak, sino na ngayon nagsusustento?
Ngayon po kasi ang ano namin, kasi yung nanay niya po kasi may sakit din, naaawa din po ako. Hindi ko dinadama yung mga bata. Ah, eh ako, kung masama akong nanay, masama ako, ano, hindi ko na sa kanila pa bibigay kasi hiwalay na kami, nandito na ako.
So, hindi totoo na pinapabayaan mo yung dalawang anak.
Ay, hindi po, hindi po.
Yung dalawang anak niyo, okay.
Kumbaga, partner, kahit yung kapamilya ni Tatay Jess ay tinutulungan ni Krisa.
Kahit, opo, opo. Nung nanay niya, nagpapagamot yun, nung nasa Maynila ko, hindi ko pinabayaan yun.
Okay.
Nagpa, nagbibigay ako kasi yun yung nag-aalaga sa mga anak ko bilang utang na loob ko na din po.
Ngayon na nagkaharap kayo, anong gusto mong mangyari at gusto mong sabihin dito kay Jess?
Hmm. Para po sa akin sana yung sa setup na lang ng mga bata. Tapos, yung para po sa ano, sana matanggap niya din po na wala na talagang pag-asa na magkabalikan pa kami.
Sabi ni Tatay Jess, fifty fifty. fifty percent na umaasa siyang magkakabalikan kayo at fifty percent na talagang wala na, end up na.
Na hindi na.
So, galing mismo sa'yo, wala na yung fifty percent na yon.
Wala na po. Wala na.
Ilang percent na lang na meron ka pang nararamdaman dito kay Tatay Jess?
Wala na po. Wala na sa...
zero percent na, kahit ama siya ng mga anak ninyo.
Mahal ko siya bilang ama ng mga anak, pero para sa akin, wala na po. Yung para sa aming dalawa, matagal na po eh.
Trinay ko po ulit eh. Trinay ko naman siyang yung magbalik yung dati. Kaso wala na po talaga. Yung
Tatay Jess, ano yung masasabi mo, Tatay Jess?
Na zero percent na talaga, Tatay Jess.
Wala na daw, Tay.
Siguro nga tama po siya kasi meron nga siyang bagong nakilala. Hindi niya yung gagawin kung mahal niya pa ako.
Mm-hmm.
Kaya siguro nagkulang man talaga ako. Kung hindi nga ako nagkulang sa kanya, hindi siya maghahanap ng iba.
Yun, galing na mismo sa'yo na inaamin mo na meron kang pagkukulang kung bakit si Krisa ay napunta sa iba.
Nagkulang na ako sa paglalambing sa kanya kasi dahil puro lang trabaho talaga ginagawa ko, ma'am. Halos nakalimutan ko na ma may asawa ko na dapat ilambingin. Bata pa naman siya.
Tanggap mo yung sinasabi niya na parang ang rason daw kung bakit ayaw mo na sa kanya dahil nakulangan ka ng lambing.
sa lambing po? Ay, hindi po yun totoo, ma'am.
Ah?
Yung, ang hinahanap ko kasi yung para sa mga anak ko na lang. Hindi ko kailangan ng lambing sa buhay ko.
Ah, yung dati na magkasama pa kayo, so hindi ka nakulangan ng paglalambing.
<laughs> Hindi, hindi po. Binibigyan niya ako lagi ng rason. Yung
Tay, mali ka na naman! Hindi pala nagkulang sa lambing at hindi niya yun yung hinahanap sa'yo.
Kahit ako, hindi po aamin. Sino ba naman aamin na palagi kami nag-aaway kasi simula ng maestro ako, palagi na siyang umiinom. Umiinom ng alcohol. Yung paborito niya talagang ano, yung bisyo, palagi umiinom. Sino ba naman na tatay na o makita na pagdating mo ng bahay, lasing yung nanay, yung mga anak, nababayaan. Halos araw-araw siguro.
So parang ang sinasabi mo, Tay, isa na naman sa rason kung bakit ayaw niya na sa'yo dahil nagkasakit ka, na-stroke ka. Pangalawang rason ni Tatay.
kung ano po, kung ayaw ko na po sa kanya na stroke, di sana hinayaan ko na, hindi ko na siya pinagamot eh.
Yun! Tatay, sa tingin mo, ano pa, Tatay, yung sa tingin mong
Mali na naman, partner.
Okay.
rason?
Nang maestro ako, tinulungan niya ako siguro mga isang beses lang.
Hmm?
Maraming tao ang mga tinulungan ako dahil kahit mismo pagkain ko, wala ako. Yung mismong mga tao sa amin, mga kaibigan ko na tumulong sa akin, yun ang nag-asikaso sa akin ng maestro
Puro ka na, puro ka na lang kasinungalingan.
Opo, ano pa tayo yung
ako.
Ano po?
pwede mong sabihin na rason kung bakit sa tingin mo ayaw na ni Krisa? Pangtatlo, Tay.
Siguro, naghahanap na rin ng gwapo at saka kasing edad niya.
Yun.
Yun, naghahanap ka na daw ng gwapo at kasing edad niya.
At saka uh, medyo malakas pa.
Yung bago mo ba ngayon, mas gwapo kay Jess at malapit sa edad mo?
Mas bata.
Hindi po, ano, thirty-two din po yun. Oh, twenty-six.
thirty-two, ikaw? Siya. Kaya malapit din sa edad mo.
forty-five.
Yung itsura, sino mas gwapo sa kanila?
<laughs> Yan po.
Yun, oh, tay, pasok. Yun ang tumamatay. Doon ka tumamatay.
At least, partner.
Naghanap ng mas gwapo at mas bata sa'yo.
Bata.
Pwede na yun ang pwedeng rason para tanggapin mo na ayaw na ni Kristo sa'yo. Meron ka pang tinatago, tay, na pangapat.
May
Tay, ang sarap ng ngiti mo. Okay, so ano yung isa pang rason sa tingin mo, tay?
Ang rason, ma'am, kahit sino mang tao, halimbawa, Hindi na siya uwi doon sa, sa aming dating tinitiranta kahit, kahit la, lahat ng mga tao doon ayaw na rin sa kanya.
Isa pa. Ayaw na daw sa'yo ng mga tao doon sa Buraguis.
Kaaway niya mismo, ma'am. Kaaway niya na mismo.
Kasi po, sa kagagawan niya din yun. Kasi dapat eh, di ba gumawa ako ng ano, mali.
Mali. Like for example, oo.
Dapat tinulungan niya akong mag, ano, magbago, tinulungan niya ako. Eh siya pa yung unang nang down sa akin eh.
Ayun, tay. Dapat, tay, dahil minahal mo siya, tinanggap mo siya, dapat protektahan mo siya. Kaya lang, hindi niya naramdaman sa'yo at ikaw mismo yung nagda-down sa kanya at parang uh, sinasabi mo sa mga taong naninira sa kanya na oo, totoo yan.
Hindi niya yun ginawa.
Meron akong itatanong sa kanya, ma'am.
Sige, itanong mo na. Mm, sige.
Dom, mahal na mahal pa rin kita.
Yun! Partner! Kanta! Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig.
Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Ah, sige, tay, gong.
Ano pa? Sige, tay.
Kung totoo man na ayaw mo na talaga sa akin. Kung pumunta ako sa banyo, nadatang ko yung pagalawa mo na, na kina, ano ko nga, kinagalit ko. Pinag-usap po sa kami ng tatay niya. Ayaw nga ng tatay niya doon sa lalaki. Kasi parang, opo, kasi nagkasundo po kami, nagkausap-usap kami.
Sure ka yan, tay, naayaw ng tatay niya sa lalaki. Okay.
Kalimutan mo na kung ano, ang tatay mo, kung ito man lang na lalaki yung gusto mong ipalit dito sa kung ayaw mo na kay Jesse. Di sa madaling sabi po, nagkaiwalay sila. Ngayon, nagtataka kung bakit wala pang isang linggo, meron na naman na Raul.
Ah, okay.
Raul.
So, si Norman, dahil ayaw ng tatay niya dito kay Norman, sinunod.
Ayan.
Raul naman, partner.
Raul naman.
Ngayon po, ma'am.
Sino na talaga yung kasama mo ngayon?
Yung Norman pong yun, hindi ko naman po yung jowa eh. Akala ni Papa, nagsasama kami kasi. Akala ni Papa, kami noon.
Mm-hmm.
Yun, akala ni ng tatay ko, sabi niya, mag sabi ko, sabi ko kaya wala, wala, wala kami noon.
So, itong si Norman ay hindi naman kayo. So, sino ngayon yung kina?
Yung, kina, ang yung boyfriend ko talaga ngayon, si Raul.
Si Raul.
Yung Raul.
Eh,
Bakit mahal mo siya? Ano?
Mahal ko yun si Raul kasi unang-una yung mga bagay na yung mga dapat sa'yo ko nakuha. Siya yung nagpuno nun eh. Yung respeto, yung sana dapat ikaw yung tumanggap sa akin ng buong buo eh.
Sige.
Hindi kasi nagtataka ko, ma'am, kasi ang bilis niyang magpalit ng lalaki.
Hindi, Jessie.
O baka buntis ka na at in, gusto mo lang na magkaroon ng ta.
Gusto mo P T? Sampal ko sa'yo P T. Gusto mo mag-P T tayo ngayon? Kaya nga, yun nga, kahit yun nga yung inaano ko sa'yo. Yan, gumagawa ka sa akin ng kwento, tapos gusto mo balikan kita. Kung dami, kung ang dami kong lalaki, wala ka na.
Wala na, ayoko na, ayoko na makabalikan, ma.
Isa pa lang na lalaki ko, iiwanan mo na ako, hindi.
Sinabi mo na na ayaw na rin tayo magkabalikan.
Tapos ngayon, maghahabol-habol ka sa akin. Kung mahal mo ako, rerespetuhin mo ako, lagi mo akong pinapaya, lagi mo akong sinisiraan. Pati yan si Raul, sinabihan mo yan eh. Yung sinisiraan mo ako sa kanya. Tapos, alam mo yung sagot niya, ano naman pakialam ko, ipas mo na yun. Oh, di ba? Tinanggap niya. Alam niya kung anong klaseng babae ako.
Okay na, sapat na sa akin yung mga sinabi mo na talagang ayaw mo na.
Ako, hindi na kita pinapanghilaman kung maghanap ka man ng iba. Okay lang sa akin. Basta sa mga bata na lang, magkasundo tayo sa mga bata. Pero yung sa atin, wala na talaga. Tsaka nakikiusap ako, tigilan mo na yung paninira mo sa akin. Kung talagang mahal mo ako. Yun na lang. Pwede kitang kasuhan eh. Ang dami kong screenshot dyan.
Unang-una, ma'am, Hindi naman kita sinisiraan.
Anong hindi?
Ikaw lang ang gumawa ng sarili mong multo.
So tatay, alam mo yan sa batas na ang paninira sa social media ay meron kang kakaharaping kaso niyan. So ganito na lang po, ano, pag-uusapan pa rin natin ang inyo pong mga inaing para kayo ay once and for all maging maayos yung inyong closure.